Hola mga ka-Showbiz Chismax! Narito ang aming latest chika. Magkaaway kaya ang old friends na sina Vice Ganda, MC at Lassy? Unang red flag, absent sa It's Showtime. Napansin ng mga fans na hindi na lumalabas sina MC at Lassy sa noontime show simula pa noong kalagitnaan ng Mayo. Wala ring paliwanag mula sa programa o sa kanila, tahimik ang lahat. Pangalawa, base sa pep.ph, hindi na muli nag-perform sina MC at Lassy simula Mayo 23 at 24 sa bar ni Vice at hindi sila kasama sa line-up mula Hunyo. Sinabi pa ng social media handler nila, wala nga talaga si MC at Lassy sa lista. Pero ang tanong, voluntary ba yung absence nila o dahil sa nangyari? Ano raw ang simula ng lahat ng ito? Sa isang explosive YouTube vlog, makikitang pinagalitan ni Vice si MC sa harap ng lahat. Ang linya pa niya, "Buwisit ka." Sinabihan siyang hindi marunong makisama. Though nagyakapan sila in the end, hindi matatawaran ang tensyon na naramdaman ng mga netizens. Hindi natin maikakaila, matagal nang magkaibigan sina Vice, MC at Lassy. Kasama sila sa mga unang comedy bar gigs bago pa man sumikat sa telebisyon. Kaya kung may tampuhan man, ramdam ng publiko. Ang mga fans hati ang opinyon. Totoong nagkaaway? Or gusto lang mapag-usapan? Nagkaiyakan pero biglang absent na. May malalim bang dahilan? Ano sa tingin nyo, madlang people? Re-real tampuhan o scripted drama? Comment down below. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-bell all para hindi mahuli sa next chismis.